Uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Uh, ngayon lang ako nag-video kasi busy ako. Pasensya lang kayo. Itong ilan ko na mga mutya ay ipakilala ko sa inyo. Sa in, uh, shout out muna tayo sa aking mga subscriber at sa solid supporter, sila Leo Dapat at si Ronelo Esteban, uh, at sa iba pang mga ano subscriber ko, mga solid supporter at sa mga viewers. Uh, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ay ipakilala o ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mutya na ilan. Ito ay ipakilala ko sa inyo. Ito ang talaba ko na pula. Mutya ng talaba. Ito, maganda ito sa pangproteksyon, sa hanap buhay, uh, at pangamigo, uh, proteksyon sa lahat, sa pampaswerte. Ito ang talaba na pula. Ito ay maganda itong dalhin. Malapit lang sa malapit lang ang swerte nito. Iyon ang mutya natin na talaba. Uh, ito naman ang isa, isa ay ito ay mutya ng ano, mutya ng ito, ano mutya, parang bulay, mutya ng bulay. Ito, ang buto niya ay malaki. Ito, yung gulay na bulay. Ito ang mutya niya. Doon ko to nakita sa mga ilalim ng bulay. Ito. Yun ay maganda sa pang paswerte, pangamigo, at proteksyon sa lahat. Ang mga mutya na ito. Yan o, lapak o mga mag-ano pa ang ano. Ito naman ang isa. Ito ay hindi ko ito nakilala pero buto ito. Uh, mayroon pang gabay. Ayan, yan ang gabay niya. Oh. Uh, malaking tao. Ayan. Ayan ang gabay niya. Ito ay maganda ito na bato. Uh, hindi siya magpaano, magpakita. Ayan oh.
Parang si Sanggoku yung gabay niya, oh. Ah. Yan. Hindi magpakilala yung mutya na ito. Malakas ito. At ito namang isa, ito ay mutya ng lubi, Trinity. Ito ay pamproteksyon. Meron itong kabal, kunat, panipas. Meron ito pangsira ng mga armas. Itong Trinity. Ayan ah. Ito. Yun ang magandang gamit natin. Ang Trinity na bagol. Ayan ah. Oh. May enerhiya siya nga na malakas. At ito namang isa ay aking ipakilala ito ang kahoy na naging bato na. Yun ay nabiak siya. Ayan o. Pulahan na kahoy. Yan. Pero bato na ito. Ah. Yan. Mainam ito sa pang kabal kunat. Ito na mutya. Yan o. Kabal kunat. Ito ay, itong isa ay ito na ang itlog ng ano, itlog ng gansa na naging bato. Yan. Itlog ng gansa. Ah. Ito maganda itong uh, pampaswerte. May kubol kunat itong uh, mutya. Yan. Oh, bato. Itlog ng gansa naging bato.
Ito ay mutya ng kasoy. Bunga ng kasoy. Naging bato. Yan. Ito ay maganda na mutya sa pangpaswerte, pangamigo, sa hanap buhay. Maganda ito. Ito ay ang mutya ay sinag ito. Yan, pailawan din. Ayan. Ayan, tagos ang liwanag niya. Ayan. Nag-iilaw. Ipalong pa ko aning sugaan eh. Ayan o. Ayan. Yan ang mutya natin ng kasoy. Oh. Mutya sa kasoy, naging bato. Bunga ng kasoy na naging bato. Ayan o. Ayan. Oh. Ito ang mutya na pampaswerte. Oh. Maganda ito sa pang ano.
It's the greatest team of all.
Maganda ito sa pangpaswerte. Sa hanap buhay. Ito na mutya na ito.
Kung bata.
Ayan o.
Dear sa to.
Ayan.
Tabang niya nang gitirahan niya sa
Sa kasoy ko ito nakita. Ayan o.
Mga kuan.
Yan ang bunga niya. Wala nang ano, liso. Buto wala na. Ito ang bunga niya na naging bato. Oh, mag-iilaw.
Nga iyang tinuod nga mama po kuan di ato doktora.
Oh. Yun lang ang ipinakita ko sa inyo. Sana
Ang amahan niya mo mao gito.
na lugod kayo sa aking ipinakita. Uh, mag-subscribe kayo at paki-like, paki-share sa aking YouTube channel
Inahan atong bata.
para updated kayo sa aking mga bagong mga videos. Salamat ug maayong gabi sa inyong tanan.